Welcome back to my channel. So ngayong umaga, magtitiba ang aking super nanay ng saging. Saging sapayan sa likod ng aming bahay. Kasi guys, inuubos na ni kumpare at saka yung ibon. Yung tinatawag nila bang kabog. At saka talagang inaakyat ni kumpare, marami na yung kagat-kagat. Kaya yan guys, so sa probinsya marami talagang libre. Marami kang pwedeng pagkainan, marami kang pwedeng pagkukunan ng walang bayad. Basta masipag ka lang dito sa probinsya. Hindi mo kailangang bumili sa city. Magtanim ka lang at tiyaga, mayroon ka nang makukuha. Kapag may tinanim, may aanihin. Dahil sa probinsya, malawak ang lupa. Hindi gaya dyan sa city na dikit-dikit. Dito, pag sipag ka lang, hindi mo na kailangan bumili pa ng mga kakainin mo. Yan, fresh pa yung yes dito. Ayan, yung nanay ko talagang magaling yan umakyat-akyat, no. Marunong siyang magtiba kahit ano. Marunong yan umakyat ng lubi. <laughs> Aakyatin niya yan lalo't galit, no. Ayan guys, no. Malaking puno din yan yung kanyang tiniba. <clears throat> Pwede namang tibain sa ilalim. Kaya maganda talaga pag inaakyat. Ayan, no. <laughs> Inaakyat pa ng aking Modrael. So, ayan guys, share ko lang sa inyo yung aming buhay probinsya dito sa Roxas City. Ayan. Yan, hinahanas-hanas nyo pa yung timbang yan or tali yan guys sa internet namin. Nagpalagay ako ng internet guys kasi magastos yung load everyday na 100, 200, 300. Kaya yan, nagpa-load ako ng PLDT. So, 1,000 lang per month yung aming binabayaran. Man to sawa ka na, ilan pa kami nagko-connect kahit buong gabi ka mag-e-internet. So ayan guys, yan. Tinatali-tali niya kasi nga lumuwag. So baka matumba, hindi na mabalance sa itaas. Rooftop din yan guys sa taas, kaso hindi ko pa siya naaakyat. Ayan, pinaputulan niya ng dahon-dahon. Mayroon pa nga akong doon, kailangan itanim ko pa doon isang saging na arikonday. So ayan guys, so ayan, malaki na yan, marami nang kinainan yan guys ng kumpare. Ayan, malaking ano yan. Ayan. Sarap hinugin at gawing banana cue, my favorite. Ayan. Ayan. Kailangan dito sa probinsya, masipag ka. Kapag masipag ka lang, marami kang aanihin na proproduktuhin. Ayan. Sa kanyang tiyanggi na yan guys. Meron ang aking Modraels, meron siyang sariling tiyanggi, meron siyang sariling bahay. Hindi siya